Yan. Ganito katahimik yung manukan pag walang mga kamote, oh. Weekdays kasi ngayon eh. Friday, ano, afternoon. Yun oh, tahimik, di ba? Wala man lang kaingay-ingay. Tingnan nyo sa linggo, maingay dito. <laughs> Especially ano talaga, Sunday. Sunday talaga ang pinaka ano. Ayan, may nagpapatrol. Ayan, ano, kamote ngayon. Sa ano pa, sa linggo. Diba? Ang sarap mag-ano dito, ano yun sa Marilaque pag mga ganitong ano, ah, sitwasyon o panahon. Tingnan mo, walang kaano-ano, sarap ng dampi ng hangin. Talagang ah, ma-refresh ka pag ganito yung mga nakikita mo. Pag linggo kasi, daming ano dito eh. Ah, racing racing. Ah, kulang sa disiplina sa sarili. Ang mahirap doon, mapangdamay pa sila, no? Yan, ganito katahimik ang Marilaque, Manukan, Devil's Corner, Kubo ni Tatay. Ano, sarap bumangking, oh.
Few moments later.
Wow! Uy! Putang. Tangina, muntikan na ako dun ah. Munta? Oh, mun- muntikan na ako. Tangina, muntikan na ako dun ah. Ha? Muntikan na ako.
Ako master, dalaw master.
Ayan, lalim, gagi. Ha?
Talbog.
Oh.
Dito malayo ka doon.